Mm. Ito talaga masarap sa saging muna para hindi didikit. Gabi kamote. Ito pa, gabi kamote. Ito ay landang. Yung saksak ba? Malagkit na rice. Malagkit. Pangalawang gata ito. Mm. Let's eat binignit. Kain. Hi mga tao, kumusta? Welcome po sa aking vlog dito sa aming probinsya. May dala po akong malaking itak, ngunit magalit po si Lolo kaya hindi pinipakita. Ngayon po pala ay magluluto ko ng binignit ang tawag sa amin, sa inyo bilo-bilo. Hindi ko alam sa English, parang sticky something lang. So punta ko dun sa unahan. Paano kapatid ko, nandito yung brief niya. <laughs> Iwan ka, i-vlog. Maghanap lang daw ako dito ng mga niyog. Ay, nandito nga. Sa ilalim. Ito. Aray. Dito ako pupwesto mag-ano, magbalat ng niyog. Ito yung niyog ko. Ang dahilan kung bakit nalusyang ang itsura ko dito, kung ano-ano kung ginagawa ko. Kasi sabi ng asawa ko, ano bang ginagawa mo yung bakasyon mo yan dyan para ka mang nag-explore sa kung ano-ano anong ginagawa. Ang problema talaga ito sa probinsya eh, sariling kayod. Libre lang yung mga ganito, yun nga lang, sariling kayod. Oh, cute! May bibig, may dalawang mata. Cute! <laughs> Alam niyo ba na nawala lang ako ng ilang taon dito sa lugar namin? Eh, highway kami, di ba? Parang biglang yumaman ng mga tao ngayon dito eh. Lahat parang may motor na, may sasakyan. Kaya sobrang maingay talaga yung highway. Kaya ako din eh, sobrang nag-adjust sa ingay. Alam niyo yun, hindi po yung kaartihan, totoo yun.
So, ito po ay may mga mata siya para magiging cute. Lagyan natin siya ng something, you know. Something, you know. Mm. Tingnan nyo yung isa, medyo hindi ko alam, paiyak na ata to. Kasi alam niya na anuhin ko na siya eh, makakatikim na naman siya ng itak. Yun na, may ano siya. Pwede nyo to kainin. Mm. Ano diba? Pag nag-vlog ako, nagtago ako dito kasi ako lang nag-vlog sa probinsya namin. Alam niyo na. Mm. Mm. Mm, matigas po siya. Hayaan na natin siya sa gusto niya na ayaw niya sa akin. Mm. Punta na tayo sa bahay. Dito ako sa ano namin, sa may payag. Mag, ano nung niyog. Pagkakapoy buhatan ni ambot lamang. Matigas ang gabi. Day. Mm. Masarap po ito sa binignit o bilog. Eh, kahit ito lang, tapos konting uh, yung malagkit na rice. Okay na po yun basta marami lang pong gata. Ito talaga masarap sa binignit. Matigas kasi siya eh. So, ganyan na lang ang paghiwa. Delikado siya sa kamay. Hindi siya masyadong violet pero pag naluto ito, grabe ito ang violet niya. Ganyan lang siya kasi pag ikat ko siya ng square, ano, matigas. Mukhang delikado ang aking mga kamay. Ingatan natin ang ating mga kamay.
Ganun talaga, no? Ang video ko ay pabalik-balik lamang. Mga belo-belo, mga chicken-chicken, manok-manok, mga ganun lang. Sharang. Sa gabi. Dito tayo sa saging. Alam nyo ba? Ilang buwan lang ako magbakasyon dito sa Pilipinas. Yung itsura ko talaga, grabe. Losyang, losyang. Kasi dito sa Pilipinas eh, kung ano-ano kasing ginagawa ko. <laughs> Masarap po ang saging sa binignit. Binig Ang saging dito naman ay libre lamang. Kasi probinsya, libre lang yung mga ganito, kamote, mga ganyan. Pero ngayon, konti lang ang saging, ganyan lang yan kasi maasim pag marami. Kaldero. Saging muna para hindi didikit. Gabi kamote. Ito pa, gabi kamote. Ito ay landang. Yung saksak ba? Mas masarap ito sa sago or sago. Ilunod natin ang landang. Initubig na po yung ginagamit ko para kulo agad. Ganon. Takpan muna natin. Malagkit. Ilunod natin ang malagkit na rice. Ganon po ang ano namin dito, binignit o bilo-bilo to sa inyo. Hinahayaan ko lang yung ano dito, oh, malagkit na rice kasi didikit pa yan siya eh. Ganyan lang yan siya, maluto lang din yan siya. Sariling kayod, sariling sikap ang gata natin. Chang chararang! Una pa lang batch ng gata. Super violet siya.
Ano ang nindot te? Ang kamote ate.
Lalong.
Ah. Tingnan ko, ako magkunan kay ako mo kay kaya.
Pangalawang gata ito. Masarap kasi pag maraming gata talaga. Gata yung nagbigay ng sarap sa ating binignit. Asukal. Asukal, sugar, kalamay. Yan. Konting sugar pa. Sugar. Oh, honey, honey. Sarap. Konting asin.
Ah.
Mamaya po niya sina.
Sa kakalderong binignit.
Taklob na.
Ako po ay busy dito. Let's eat binignit. Maingay ang aking pamilya. Ako naman dito ay busy. Kain ng binignit. Mm. Kain ng binignit. Kain tayo. Kain.
Bugnaw na. Sila ko kaon sa init ko kaya.
Ang lami kayo no. Sila di mga lami kayo no. Lami kayo.
Ah, kamo yung sus ni sa.
Sakto kuan.
Ay akong kuha ko sudan.
Nga la itingon.
Ha?
Iting na.
Kani ta?
Hmm, itim.
Sumbuan mo to yung hatuday.
Masarap na binignit. And the ways is spread kay mailda sa baang music baka piray. Lami ma, lami. <laughs> Wala mo tangdos ma, maglami ba? Lami ba?
Siya naman ka ne.
Ha?